Na, dyan na ta.
Kwata, kwata, kwata.
Duha ka buok.
Ano to?
Yun. Ay. Ay ko na kabuhi gamay kuwang. Uh.
Ayan.
Kaya tok-tok.
Ay, grabe ito mga boss.
Bah, bumalik na naman si lalim. Ah. Unang huli mga kaibigan. Hmm. Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Ay welcome to my YouTube channel. At ngayong hapon mga kaibigan, uh, dito na tayo sa laot. Uh, nakapundo na tayo. So alas sais na pasado mga kaibigan. Siyempre walang sawa ko nagpasalamat sa inyong lahat mga kaibigan sa walang suporta sa walang sawang suporta sa amin. At mga, siyempre kasama natin si Mister Kananay mga kaibigan. Ayan sa, sa may palo. At si Papa na sa likuran mga kaibigan, kasama natin. So night night fishing tayo mga kaibigan. Subukan na naman tayo sa night fishing. So medyo makulimlim ang langit mga kaibigan. Medyo makulimlim. Pamain natin mga kaibigan, pusit na butinon. So mamaya ay papakita natin mga kaibigan pag mag-aarya na tayo. Ayan. So ayan, naka-area tayo ng bira-bira. Uh, pang patahan natin pag makahuli tayo ng pamain. So mamaya ay mag-iilaw rin tayo mga mamaya, mamaya mga kaibigan pag um, padilim na. So update ko kayo mga, mamaya mga kaibigan. Uh, yun, huli na mga kaibigan. Anong huli natin? Ah. Wala, buhi. Eh. Sayang. Oo, oh, nasa babaw.
Boy?
Nadulo kayo. Isundan lang to sa akong gibira.
Ah?
Isundan lang to akong gibira. Kaya nga eh. Nakabitaw mga kaibigan, sayang. Hmm. Yun, huli sa kabila mga kaibigan. Tingnan natin kung ano isda to. Dahil tinanggal yung tali. Dalawang kawil ang inarya natin. Parang hindi sumusukol mga kaibigan. Yun. Okay mga kaibigan. Yun. Ah. Unang huli mga kaibigan. Ay ah.
Dakay?
Tiya na.
Ah? Lison?
Dili.
Kaya
Kawayanon. Unang huli natin mga kaibigan. Kawayanin. Yan. Ingaw. Dalawa na sana. Kabitaw lang isa. Woo!
So yun mga kaibigan, ay yung kawil natin ito mga kaibigan, ayan. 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 Saka zero two, zero two mga kaibigan nyo ito. Yung kulambot natin ay zero seventy. Tapos yung main line natin ay uh, one hundred mga kaibigan, number one hundred. Main line natin. Pamain natin ay pusit. Pamain natin mga kaibigan ito. Pusit, ballpen, sarap adubuhin. Ayan. Yan. Pabigat natin mga kaibigan ay tulawag lang ito. Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At ayun ay nag-uumpisa na tayo mga kaibigan. May nakari na tayo dito. Tapos ayan na yung isa rin dito. Dalawang nari ako mga kaibigan. At yung mga pailaw natin, may green na tayo na ilaw. At sa kabila rin na may mga puti yung ilaw. Ayan, nag-area na si Mister Kanania at si Papa sa likuran mga kaibigan. Ayan. At yung buhay sila mga kaibigan, nandoon rin. Ayan. So yung pamain natin, pusit mga kaibigan, ballpen. Yan. Yun, dali na naman mga kaibigan. Ang laki to. Ah.
Dagang.
Ang laki mga kaibigan. Lingaw.
Kinibutan sa taon ng kaligang. Hapot lang.
Uh, laban mga kaibigan, sarap hilain. Ah. Yun na, malapit na mga kaibigan. Malapit na.
Oh, makuan, ikok ni ko na.
Malapit na. Uh. Uh.
Ayan.
Kawayanan mga kaibigan, ang laki. Yun.
Ano, ito.
Uh. Dalawa natin sampa mga kaibigan.
Ito na yata eh.
Ah.
Eh?
Ah.
Babag yung kita ito.
Lison tagko.
Ah.
Lison. Hmm.
Lison ko ay ano?
Lison. Ah.
Lison?
Oh.
Mga napatupikit na mo ni kuwan.
Dagkong lison.
Pero diri ha.
Dagkong lison. Yun, arena naman tayo mga kaibigan. Yun, kumain natin pusit. Yun.
Kumi.
Yun, kahuli siya pa mga kaibigan. Kimi. Ah, nakabuhi.
Kumi.
Yun, nakabitaw mga kaibigan, kimi. Yun, nakahuli na siya pa sa likuran mga kaibigan.
Yun na mga boss, nakadali na si Papa. Yun, ang lakas.
Yun, malaki. Ang laki.
Yun.
Yun sa atin ay nakatali doon. Yun, ang laki mga kaibigan, oh. Ayan. Ayaw magpahila. Wala na, huwag makatanggal. Ayun, oh. Malaki to. Sana hindi pa kainin sa atin.
Yun, ang lakas. Grabe mga boss.
Ayun, hindi pa nagpahila, oh. Sobrang lakas.
Yan, time check mo kaibigan. Kakalas otso kaibigan, eight o'clock, sira tukto.
Angat. Ay, grabe ito mga boss.
Bah, bumalik na naman si lalim. Bumalik si lalim.
Yun, grabe oh.
Lah.
Wala, ayaw magpahila.
Baka pating to mga kaibigan. Ang lakas. Ayun, baka madali pa yung mga kawilamin nito ah. Madala. Ayun. Isang, isang minuto, magdadalawang minuto na mga kaibigan. Hindi pa naisampa. Ayun. Ang lakas. Yun. Pumipigil-pigil. Ayun. Tingnan natin makaya kung anong isda to. Tingnan natin. So, hindi natin alam kung anong isda. Sana big mamaw. Huwag lang sana pating. Huwag sana bago. Hmm. Sana huwag maputol.
Grabe ito mga boss, ayaw pa rin magpaangat. Oh, wala. Lakas.
Sana di makaputol.
Ano kayang isda ito mga boss? Tignan natin to. Dahil sobrang lakas nito.
Yun. Huwag ka lang maputol. Huwag ka lang makatanggal. Sana hindi magtuwid yung kawil. Uh,
Sana masampa natin to mga boss.
yan, medyo nagpapadala-padala na. Pero mabigat siya, mabigat. Nagpapadala pero mabigat.
Para malaman natin kung anong isda to.
Mm. Mm, tagal.
Isda kaya to mga boss? Grabe. Nag-apat na minuto na. Yan na. Ako po oh.
Lapit na. Ah?
Dalawang piraso mga boss.
Dalawang piraso.
Lambigit. Kaya pala.
Grabe. Yun. Lambigit, dalawang piraso.
Dalawang piraso pala yun.
Kaya pala sobrang bigat. Oh.
Ano tama niya?
Ayun oh.
Aso ni kan anda marag di ngam pa ni. Pasol niyo.
Uy.
Dalawang piraso.
Mahagang. Ah.
Ah, grabing laki.
Nakaangat ako ah.
Dalawang piraso.
Dikit, ayun oh. Ayun mga boss, grabe.
Yun ang isa. Dalawang piraso.
Ah.
Ang tindi.
Naabay nasabod siya diha.
Na, dyan na, da.
Kawata, kwata, kwata.
Duha ka buok.
Kwata kay na nasabod.
Ah, yun.
Oh.
Ayun, ang laki.
Ang laki.
Dawat, dawat. Kinasabod na kubitan na na. Sa.
Ah.
Ayun, may isa pa.
Yun, dalawang piraso. Yun.
Ayun, grabe.
Dalawang piraso.
Ah, lison.
Uh, saranggatan na yung usa.
Lah, nagusasang.
Sasang. Ito kang. Ito.
Ah, ay, ay. Ang tindi nito.
Wais da, bet. Nasa sabod.
Oo. Kaya taga ko itong taga. Yun. Ang laki. Grabe, dalawa. Dalawa.
Eh, muntik pang makabitaw. Yun, dalawa.
Yun, huli na naman tayo mga kaibigan dito sa kabila. Yun. Ah, ang bigat mga kaibigan. Yun. Taas na tayo po. Yun. One. Hmm. Ah. Woo! Lison mga kaibigan. Ah, malaki.
Yun, aray na naman tayo ulit mga kaibigan. Yun. Yun, nakadali na si Mister Canania mga kaibigan. Unang dali niya. So di pa natin malaman kung maisampa o makabitaw.
Sampa natin do. Na, malapit na.
Nasa taas na. Yun o.
Ano to?
Yun. Ay. Ay, ko na kabuhi oh. Gamay kuwang. Ikog.
Ay, ka.
Eh, kabuhi. Si Kognite.
Sumamot ang
Bisa magtan ang taga kabuhion. Kabitaw mga kaibigan.
kabitaw pa.
Ang dali sa sa likuran mga kaibigan.
Kumihin
Parang kimi. Yun, kumi.
Napapong skimi.
Yun. Kumi. Yun, dumidikit. So, nakadali na siya doon mga kaibigan sa likuran. Yun, katambak. Yun, katambak mga kaibigan.
Sa lang. Ito tingwan ka na sila ka.
Yun, huli tayo mga kaibigan.
So, ano? Yung mga kaibigan, kanuping.
Ada.
Limbas.
Ah.
Limbas.
Diba?
Hmm. Yun mga kaibigan, ay pauwi na tayo. Ayan yung hihila ni Mister Kanay yung pundo. Pabalik na to sa isla dahil wala na rin kain. Uh, alas diyes pa pasado mga kaibigan. Uh, yung uwi natin nandito sa isbak. Yun, yung buhay isla mga kaibigan, nasa yung buhay isla team doon. Hindi pa sila uwi, bukas pa yan. Tayo ay uwi na. Kaya yun mga kaibigan, i-update ko kayo mga kaibigan pag nandoon na tayo sa isla. Si madilim na rin mga kaibigan. Uh, yun, dito na tayo mga kaibigan, kakarating lang natin. Um, dito na tayo, yung isda yun dyan, naka-ice. Dalhin natin sa bahay. Yun, magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Ito na yung isda natin. Patimbang natin si panggasolina para sunod laot natin may gasolina tayo. Ayan. Timbang natin yung panggasolina natin. Ibaba natin.
Lison na yan, mga nakawayanon. Wala ko ko.
Ayan mga kaibigan, yung isda natin. Hmm.
Wala na.
Silo?
Yun, dito na tayo mga kaibigan.
Ay, isda son. Di isda.
Lahi na eh.
Mauro na.
Pero may pusit.
Apa! Muli ka tumaloy ni mo ron?
Unya, daghan sila kuha.
Tarong ba mo ba karon?
Mangigi-tigi pa to.
Ay, ila ila lison.
Ha, gahapon pa to?
Ha?
Hapon pa muli?
Ila ila lison, ila ila lison.
Hmm.
Hapon pa din ulit doon.
Hapon pa.
Lahi pa, lahi na eh.
Ang lison ba?
Para na sa liso mo na, asa na nang uban?
Putian.
Putian.
Wala ay nang putian to.
Ano ya?
Ang liso, ako na ang putian ayo ayo.
Kaya mo ba na? Mo ba na? Putian.
Ah?
Sana.
Kana kauban na sa putian.
Putian. Lison, lison ra gyud.
Kare kuan lison kare lison na.
Ah, wala na siya. Ah, ay.
Kana pila siya kilo duha.
Kana mo ba na?
Kana may kuha liso.
Kanay, uban eh.
O kauban na
Pila siya.
Oh, kana.
dito.
Putian mo na.
Agi hapon pa dito.
Adi na ito ton.
Baka Butok City, pila siya?
Utso, wa ka city.
Guys, otso.
Kay Sutso.
Nay, kuan tagalog eh.
Ayan, six point eight.
Oh, Tagalog todo.
Iba yung mga kaibigan saka dito. Size eight.
Tian, lison.
eight one.
Otso uno.
Ah, eight point one.
Eight point one.
Yun mga kaibigan, ito yung iulam natin. Huli natin kagabi. Yan, alimbas. Alimbas tawag sa amin yan, katambak. Siya magluto, tinula. Tinawa ma?
Opo kaibigan, tinola.
Yan, tinawa. Tinawahin ni mama mga kaibigan, tinawahin. Tak na! Kay gutom na. <laughs>
Hindi mo nang giwa ko sa'yo.
Ah?
Hindi mo nang giwa ko sa'yo. Di maluto na.
Dubok na siguro na.
Lubok mata.
Yun ay nakatak na mga kaibigan. Ayan. Wala pang lamas. So tinula yan mga kaibigan. Sarap ang ulam natin. Taba yan.
Bugnaw-bugnaw naman.
At yung luto na mga kaibigan. At kakain tayo. At si mama ay kumain na rin. Dito si mama nakapisto. Si papa mga kaibigan tapos na magkain. Tayo ay kakain pa lang. Yan. Ang daming kutsara. Sama natin siya magkain.
Ay mga kaibigan.
Yun. Kain tayo mga kaibigan. Dahil medyo gutom-gutom na. Mm. Yung yung may basa.
May kalamansi, malamig kayo ma. Ayun, tapos na tayo magkain mga kaibigan. At so maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa walang sawang suporta sa amin. At update ko mga kaibigan sa resibo natin kung ilang kilo yun lahat, kung ilan uh, kikitain. Kasi wala pa mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, uh, mamaya update mga kaibigan. Uh, yun, isang magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At ito na yung huli natin na uh, yung resibo sa ating huli, yung mga wheel tayo ng gabi, nine fishing sa gabi. At yun ay naka limang piraso tayo mga kaibigan ang huli natin. Uh, magkaibang presyo mga kaibigan, yung kawayanan, mga kawayanin mga kaibigan. Ay uh, yung tribali din ay six point eight mga kaibigan, tag ninety, six hundred twelve siya mga kaibigan. Tapos yung lison, yung lison na tinatawag mga kaibigan, ito ay eight point one mga kaibigan. Ayan. Times tag eighty mga kaibigan, ayan ay six forty-eight mga kaibigan. May six forty-eight. Ito yung total lahat mga kaibigan. So okay na ito mga kaibigan. Uh, bawi-bawi lang mga kaibigan. Ayan. Si hindi gano'ng kumain mga kaibigan yung spot natin. So abang-abang naman mga kaibigan sa ating mga night spear fishing or sa ating mga fishing. So yan, maraming maraming salamat mga kaibigan sa walang walang sawang suporta sa amin. Ingat po kayo palagi dyan and God bless.